Hello madlang people! Mabuhay! At dahil marami nga sa inyo ang nagre-request ng room tour sa aking classroom dito sa United States, ay halika kayo at silipin natin ang loob ng aking classroom dito sa Hawaii. Ang video na ito ay taken few days before nagsimula ang aming klase last August 2023. And as you can see, as a science teacher, isa ako sa mga pinakamalaking classroom dito sa aming school sa Hawaii. Provided ang mga teachers dito ng mga school supplies and may kanya-kanya kaming Mac desktop sa loob ng aming classroom. Narito ang mga ilan sa mga school supplies na provide sa amin ng aming schools. Actually, kada teacher ay may binibigay sila na certain amount depende sa kung saang department kayo nakabilang. And dahil ako ay kabilang sa science department, per teacher ay may nare-receive na $250 para pambili ng mga additional supplies na kakailanganin mo sa loob ng iyong classroom. Hindi lang yan, provided din kami ng mga materials, equipment na pwede namin gamitin sa mga experiments na gagawin namin sa loob ng classroom.
Teacher ako sa Amerika. Of course, provided kami ng mga instructional materials na magagamit namin sa pagtuturo. May Chromebook, iPad, at desktop Mac computer pa kami ng lagay na yan. Plus, lahat kami dito ay Wi-Fi connected.
One of the perks kapag dito na kayo nagtuturo ay hindi na natin kailangan pang linisin ang ating classroom dahil meron tayong mga custodian para maglinis ng ating mga classroom. That's it for my quick room tour. Follow me for more J1 updates.